So, magluto si Inday o ginisang gulay. Yun. So, maglagay tayo ng uh, virgin coconut oil. Char lang. So, painitin lang natin yung mantika. Ayan. So, bawat gilid, lagyan ng mantika para hindi dumikit yung sibuyas bawang. Ayan, lagay na natin yung uh, bawang, sibuyas. Gisa-gisa. Pag nagisa, yung anuhin ninyo na nag-aroma na yung amoy. Huwag yung sunugin yung sibuyas at saka yung bawang kasi mawala yung lasa. So, pag lumabas yung aroma, okay na yan. So, next, ay lagay na natin yung karne. Yan, may karne kami dito, ang baboy. Yan. So, gisa-gisa lang hanggang sa maluto siya. Ayan, hinihiwa-hiwa ko yan ng nipis na sobrang nipis para mabilis siya maluto. So, ganyan lang, kadali magisa ng baboy. Halo ko nga pala dito ay Baguio beans. Yan, pag ganyan, luto na yan. Tapos, timplahan na lang ng secret ingredients. So, asin, paminta, uh, ano yan? Uh, secret ingredients galing sa Korean store. Yan yung pampalasa ko. Dapat nga nilagyan kong gochujang, kaso lang hindi pwede. Yan, oyster sauce. Mama Sita's oyster sauce. Baka naman. Char lang. So, ayan lang. Ang pangpalasa ko ay, tapos, kasi medyo maputla pa siya, diba? Ngayon, dagdagan natin ng toyo. Ayan.
Tikman natin kung tama na yung lasa. Yan. Lagay na natin yung Baguio beans. Yan. Kumakain kasi kami ng Baguio beans. Kaya balang araw magtanim din ako ng Baguio beans. Meron pang hindi nahiwa. So, hiwain natin yan. Ang pinaka-secret ingredients ko talaga dyan ay yung uh, binili kong ingredients galing sa Korean store. Yon. So, nabibili lang siya sa mga Korean store. Tapos, lagyan ng konting tubig. Yan. Pag nagluto ng gulay, huwag masyadong lata. Kailangan parang semi-half cook lang siya or half cook para hindi mawala yung nutrients. Yung parang, parang may pagka crunchy-crunchy pa siya ng konti. Ganon. Magluto ng gulay kasi uh, yan ang sabi sa akin sa Salad Master. So, sa mga gusto nga palang bumili ng Salad Master Cookware, P M is the key. Ayan. Tapos, sa gustong uh, pumunta ng open house sa Salad Master every Wednesday, paki-P M lang si Cathy Cruz para mabigay ko yon details. Sa Tagaytay po yan every Wednesday. So, sa mga gustong uh, pumunta sa Salad Master Tagaytay, ano nga yun ay? Max, ayun, Tagaytay Max Restaurant. Ayan. So, doon po pa kami uh, nag-o-open house sa mga gustong pumunta sa event ng Salad Master. Salad Master Open House at Tagaytay uh, Max Restaurant. Please P M Cathy Cruz for more details and info. So, ang ganda po gumamit ng Salad Master. Pag ako po nanalo sa loto, nako, bibili talaga ako ng Salad Master. Kaso lang ang mahal ng Salad Master. Bigyan ko kayo ng idea ng salad, uh, bigyan ko kayo ng idea kung magkano ang price ng Salad Master. Ang Salad Master ay uh, nag-uumpisa siya sa three hundred fifty hanggang one million. So, ganun kamahal ang Salad Master Cookware. So, itong ginamit ko na cookware ay hindi ito Salad Master. Pero ang sabi sa akin, okay lang naman gumamit ng ganito na mga cookware. Pero wag nyo siyang uh, gamitin pag natanggal na yung kulay itim. Kasi daw, yun ay nakaka-cancer siya. So, mas uh, maganda yung mag-ingat.
Health is wealth, char lang. Totoo naman talaga. Yan. Tapos, kain din ng gulay pag may time. Ah, okay lang naman karne everyday, karne everyday ako, karne everyday ako, manok, baboy, isda, manok, baboy, isda. Ganyan lang ako. Baboy, more on baboy ako, hindi ako more on uh, chicken kasi may allergy ako sa chicken at saka sa itlog pag nag-araw-araw. So, okay lang magbaboy ka everyday, basta may gulay. Kasi gulay is life, char lang. So, ganyan lang ako magluto ng ginisang uh, Baguio beans, 'di ba? Napakadali lang, ano. Tapos yung panimpla, asin, magic sa ah, walang magic sarap. Asin, uh, paminta, oyster sauce. Ano pa ba 'yon? Nilagay ko 'yon. Uh, mayroon akong nilagay na galing sa Korean grocery. Konting uh, toyo, ganun lang, konting tubig, oh, 'di ba? Masarap daw, sabi ni Inday. So, yun na, luto na siya. So, kain tayo. So, ganyan lang, 'di ba? Ganyan lang kadali magginisa ng uh, Baguio beans. Kain tayo!